Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay pupunta ng fishing supply para bumili ng mga gagamiting materyales. So, come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Nandito po tayo ngayon sa fishing supply para mamili ng kakailangan nating materyales. Ayan, mega love shoutout po kay Idol Elaine of Tarlac. So, siya po yung ating magpapagawa ng kanyang triply net. Dahil gusto po nila magamit during this holiday vacation, kaya ipa-priority po natin yung paggawa para magamit nila kaagad. So yan, may dala pang kodiko si OcyenoH para mabili natin lahat yung ating mga kailangan na materyales kasi mag-holiday vacation na, kaya kailangan walang kulang at magawa natin ng dire-diretso yung ating lambat.
Sigurado.
So ito na po yung mga materyales na kakailanganin namin sa aming paggawa ng triply net. Mga good quality po lahat yung mga ginagamit namin. Kung ano yung gamit namin sa aming nilalaot ay ganito rin yung ginagamit namin sa mga nagpapagawa sa amin ng lambat.
Ayan, patapos na siya. So, ititrim na lang natin yung mga yan. So, kailangan siyang itrim kasi yung mga sinulid na ginamit ay dire-diretso yan. Kailangan siyang itrim para maiwasan yung sabit-sabit. Ayan na, malapit na yung ating finished product na triply net.
Bali, for pick up yan sa 24.
Ayan. For pick up siya sa December 24. So, ilang araw na lang. Isang araw na lang. Bukas. Tama ba? Bukas.
Tetestingin daw nila sa lugar nila.
So, sasamantalahin yung holiday vacation para matesting na siya. Ayan. Susunod na gagawin natin dahil tapos ng patawan at lagyan ng tingga,
Oras naman para ito ay ating itrim. So sa pag-trim niyan, ito po yung ating tatanggalin, yung sinulid na sobra na ginamit. So kaya po ganyan, dire-diretso po kasi yung pagpapataw. Kaya yan, may mga excess na sinulid. Kailangan po natin yan itrim para maiwasang sumabit yung ating lambat at hindi masira.
Paglilikaw naman yung ginagawa natin pagkatapos nating itrim yung lambat. Yan, ginagawa natin yan para hindi siya sabog-sabog at para maayos.
Yan, ganyan lang po yung pagtitrim natin. Hindi natin ipapakasagad yung sinulid dun sa mismong pinagbuhulan niya. Hanggang sa matapos siya hanggang dulo. Yan, bali ang naghahanay po, si Ocyenoh ang gumagawa niyan. Ang pagtutuhog yung sa akin. At saka syempre itong pagtitrim. Ako na yung bahala dito. Kailangan po kasi matibay yung ating paghahanay para hindi matanggal yung mga tahi, saka matibay dahil lalo na dito sa pataw. Persado to, ito talaga yung hinihila kasi lalo na kung gagamitin sa dagat. Pero kung sa panggilid-gilid lang, sa tabi lang, hindi naman siya masyadong persado. Huwag lang magkakaroon ng malakas na agos. Like dun sa dagat, talagang malakas ang current ng tubig dun. At malalim yung inaarian natin kaya talagang persado. And so far, ang ganda naman po ng feedback ng mga ginawa natin ito. So, yung iba na hindi namin magawan, gawa nga ng malalayo, ay tinuturuan na lang namin sila. Meron naman po tayong tutorial na naka-upload. So, yun ang ginagawa nilang pattern. At nakaka-receive kami ng mga message na nagpapasalamat sila dahil sa munting kaalaman na aming binahagi ay nakagawa sila ng ganitong klaseng lambat. Yan, thank you so much po sa lahat ng sumuporta sa amin at sa mga compliment na aming natatanggap.
Basta po mga idol, maganda yung laman ng spot na ating inaryaan. Sigurado po maraming huhulihin tong lambat na to. Dahil proven na namin to, mapagilid, mapalaot. Ganito ang lambat na ginagamit namin. Huli pati yung malalaking isda. Wala talaga siyang kawala. Ayan, yung mga materyales po na ginamit natin dyan ay mga quality lahat. Kung ano po yung ginagamit namin sa aming bangka, sa laot, ay ganun din po to. Kaya siguradong matibay. At maganda yung kanyang performance. Basta may laman po yung spot, sigurado po yun. Yan, mega love shoutout po sa mga nagpagawa na sa amin ng lambat. Thank you, thank you so much po sa inyong tiwala. Lalong-lalo na po sa mga seaman namin na 3 beses nang nagpagawa sa amin. Ayaw nila magpabanggit ng kanilang mga pangalan. Ayan, mga idol sir, mega mega love shoutout sa inyo. Ayan. Bali bukas ay pipick upin na to nila Idol Ma'am Elaine ng Tarlac. So, December 23 ngayon. Bukas ay December 24. Malamang ma-upload natin tong ating video na to ay medyo late lang. Importante ay nakakapag-shoot tayo. Sobrang dami na ang ginagawa. Ayan, tapos na po. At gagawin naman natin dyan ay lilikawin naman natin para hindi siya sabog-sabog at maayos. Ayan, tapos na. Ayan, ganun din po yung gagawin natin sa tingga. Ititrim din natin yung excess na sinulid niya. Ayan, hanggang sa matapos. Ayan, ready for pick up na. Tomorrow.
A few moments later.
So ito na mga idol yung ating 3-ply net na natapos namin at hinihintay namin yung pipick up nito dito sa may 7-Eleven dito sa aming lugar. So ayan si Ocyenoh ko. Naghihintay kami dito sa may 7-Eleven. So malapit na rin naman yung kausap namin, nasa may bandang Limay na sila. So susulong lang sila ng kaunti dito ay makikita na natin sila. So ito na yung kausap namin.
Sir, kayo po ba yun?
Ayan.
Paligaw-ligaw kayo. Ano ko, sir? Ano pala itong ganito? Ah, puro may ganyan? Oo.
<laughs>
Ano na sila? Lalim tagal.
Hello po.
Dalawa po yan. Kasama yung bigas po yan?
So ayan yung...
Ang loob niya po, pares lang po yung kulay niya. Sabi kasi kung ano ginagawa po sa amin, mababa lang, 1 meter lang, mga pagpulong po.
Ay, palipalit na ako.
Ano po yung size po?
Wala po. Paano ba yung paggamit ko? Ano po bang inuhuli nyo?
Wala po, panglibangan lang po yan.
Ha? Ano ito, lahat po huli yan, kahit na 5 kilo isang piraso, kaya-kaya po.
Ito po yung number ko para
So ayan na, tapos na. Uwi na tayo. So job well done para sa ating 3-ply net. Alright mga idol, ayan, nandito na po tayo ngayon sa bahay at job well done po tayo sa ating ginawang 3-ply net. Ayan, thank you so much po sa aming idol na nagpagawa nung aming lambat na taga Tarlac. Ayan, hindi man lang po namin natanong ang inyong pangalan, Sir Idol. Ayan, so yung naging katransak po namin ay yung kanyang misis na si Idol Ma'am Eileen. Ayan. So, sa mga gusto po na magpagawa sa amin ng Triply net o interesado po, maaari lamang pong paki-PM kami sa aming Facebook page, OcyenoH's Fishing Adventure. Ayan, para agad po namin kayong ma-replyan. At mula po sa amin Ocyenoh ko ay binabati po namin kayo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!